Wow, ang ganda, guys! Woo! Nandito tayo ngayon sa bayan ng Bayambang, Pangasinan. Ayan, napakaganda. Woo! Akyat. Akyat tayo. Ayos na. Ganda. Ayan, mga kasama natin. PCX at Honda Click na dalawa. Oh, may kwan pa. Meron pang pinasal, oh. Hi! Hello! Yun. Shout out kay Ma'am Jo. Ano?
Andi, amay wag tani.
Ay. Ha? Saan sila? Saan sila? Hanap tayo ng parking. Dito yung parking ng mga kotse. May nagja-jogging pa, mga guys. So, ayan. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dito tayo, dito. Luwag. Ayan. Sakto lang. Putulin muna natin yung video, mga guys. Hi.
Doon daw, oh, sa tabi. Doon daw, Daddy. Para